Hello! Ako si Tanaki two thirty-two. Ang gagawa ulit ako ng second version ng ginawa kong cover na Harana by Parokya ni Edgar. Alam ko nung una ay mabilis to, mahirap sundan, pero madali lang yung chords. So sa ngayon, yung chords na naman na gagamitin ko ay parehas rin, kaso nga lang, hmm, the same thing yung last version. So nakahanap ko lang sa internet, kung may mali man, eh, lagyan nyo na lang sa comment. Tapos, tanggap ko na mga comment ay pangit ako, pero I accept. So, umpisa na natin. Sana masundan nyo yung chords and strumming. Lalagay ko na lang sa description. Okay, enjoy! Uso pa ba ang harana? Marahil ikaw ay nagtataka. Sino ba 'tong mukhang gago, nagkandarapa sa pagkanta at nagsisintunado sa kaba? Meron pang dalang mga rosas, suot na may maong na kupas, at nariyan pa ang barkada, nakaporma nakabarong sa awiting daig pang minus one at sing-along. Puno ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nababaliw, giliw, at sa awitin kong ito, sana'y maibigyan mo. Ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana para sa'yo. Hindi ba't parang isang sine, isang pelikulang romantiko? Hindi ba't ikaw ang bidang Artista at ako ang iyong leading man sa istoryang nagwawakas sa pag-ibig na wagas. Puno ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nababaliw, giliw, at sa awitin kong ito, sana'y maibigyan mo. Ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana para sa'yo. Sana mas maganda yun, pero pag pangit, whatever.